Hello guys, good morning. Nandito na naman kami sa aming pakwan para mag-apply ng abono. This morning, mag-abono kami, guys. O, diba? Ito yung sinasabi ko, oh, na itong drum, itong drum. Yan, to. Ginagamit namin mag-abono. Diba? Yan, oh. So, dito kami nag-mix ng mga pataba, abono. Siyempre, malayo. Kung nagtaka kayo, bakit nasa gitna yung drum? Siyempre, para pagbuhat namin ng balde. Ayan, yung balde. Hindi siya masyadong malayo doon. Yung nandoon, oh. Kaya nilagay namin siya sa gitna para pantay lang. Yan pa rin, gamit yung hose. Oh, yan na yung hose. Mula yan doon sa bahay. Oh, doon. Doon galing yung hose. Di kuryente kasi yan. Para hindi masyadong mapagod. Pag brown out naman, ang gamitin namin ay di gasolina. Ganun lang yun. Lang doon, oh. Yung nandoon, nagpakwan din yan sila, yung dalawang yun, oh. I-zoom ko. Nakita ba? Ayan, oh, silang dalawa. Nagtanim din yan sila ng pakwan. Ganito talaga kami mag-abono sa pakwan, guys, mula noon hanggang ngayon. Kaya dinidissolve muna namin sa water yung fertilizer bago namin sila i-apply. Kasi pag i-ano kasi, solid, matagal malusaw, lalo ngayon tag-araw. Mas ano lang yung iba, masayang. Kaya mas pinili namin na ganito, liquid muna siya para sigurado na maano talaga sa tanim. Masipsip niya yung nutrients. Ganun lang. Tapos itong ano naman, oh, yan ang ginagamit namin. Yung malaki, ginagamit namin yan kapag matabang ang pagkatimpla sa isang drum para maraming tubig. Parang ano lang siya, parang halo dilig lang. Ganun. Tapos yung mga maliit naman, yung lata, yung matapang ang timpla sa drum. Kapag ganito naman ang edad ng pakwan, guys, yung may mga bunga na siya. Ganyan, oh. Hindi na kami gumagamit ng urea. Ano na lang, complete at saka potash. Yun lang.
O, yan, oh, may mga maliit na bunga na. Pero depende pa rin sa inyo yun. Depende sa inyong lugar, depende sa lupa. Ganun man yun. Ganito ang diskarte ni Marlon sa pag-abono sa pakwan, guys. Yung iba naman, iba-iba ang diskarte. Kanya-kanya lang yung diskarte, di ba? At hanggang dito na lang ang aking video, guys. Thanks for watching. God bless us all. Bye.